Dito tayo ngayon, idol, sa ating mixer, ano. So meron tayong viewers na nagtatanong tungkol dito sa microphone input at saka signal or source input natin dito sa ating mixer. So pala sa viewers natin, ano. Ito ang katanungan ng ating viewers, mga idol, ano. Ayan. Through Bluetooth daw ang kanyang pagbibideo, okay, no. Tapos doon din siya mag mic input sa mixer. Ang gagawin natin, mga idol, lalo pag gumagamit tayo ng mixer, ano. So pag through Bluetooth ang connection natin, mga idol, kung 4 channel man yung inyong mixer, so sa 3 in 4, 3 in 4 yung pinaka volume niya, ano. So dahil ito 6, 7 or 7 channel yung ating mixer, so ang connection ng Bluetooth dito sa fader ng 6 and 7. So pinaka main volume naman ito, no. So ang microphone natin, mga idol, ibukod natin. Ibukod natin sa ibang channel, ano, para hindi maapektuhan yung ating microphone o yung ating music, lalo pag inangat na natin itong pinaka effsend. Inangat natin itong effsend, mga idol, na kung saan tayo naka mic input. Halimbawa, nasa channel 5 tayo naka mic input, ano, dito sa ating channel 5. So pag inangat natin ito, mga idol, at ang ating pinaka effsend dito o volume natin, papasok na itong delay at saka repeat natin, mga idol. So magkakaroon na ng effects itong channel 5 natin dahil dito sa effsend na naka-volume, ano, or nakaangat yung pinaka control niya. So ang music natin, mga idol, dito sa Bluetooth, ito ang connection niya. So hanggat hindi ito nakaangat, mga idol, yung pinaka effsend nito, kung saan yung ating view music, ano, naka-Bluetooth man yan o nakagamit man tayo dito ng line input, hindi maapektuhan yung ating music dahil dito sa effsend na kung saan sa channel na naka input or naka connect yung ating source. Halimbawa, mga idol, ano, gagamit tayo dito ng limang microphone. So dahil ang 5 channel natin dito, pwede sa microphone, pwede naman sa music, ano. So kung halimbawa, itong 5 channel gagamitin natin sa ating microphone, iangat natin ito o i-volume natin itong effsend, ano. Ayan. Para magkakaroon ng function itong ating delay at saka repeat dito kasi nakaangat yung pinaka effsend ng bawat channel. So, ang pinaka main volume natin dito na effsend, pag nakababa to, idol, wala rin function, ano, kahit nakaangat pong itong ating effsend sa bawat channel. So dapat nakaangat din itong pinaka volume ng effsend para magkakaroon ng function ito. So kung halimbawa naman, mga idol, yung 1 and 2 gagamitin natin sa ating microphone, yung channel 3 ginamit natin sa ating music. So yung channel 3 ng effsend, ibaba natin para hindi maapektuhan ng delay ito At saka repeat yung ating music, ano. So ganun lang siya idol. Basta once na gumamit tayo ng microphone sa bawat channel, so effsend kailangan natin i-volume. Pero pag music, dapat yung effsend nakababa para hindi maapektuhan yung sinasabi natin dito, yung delay at saka repeat. So ganun lang siya idol. Pag medyo mataas yung ating effsend, mataas din yung papasok na effects dito sa ating mixer. So depende idol, ano. Itong mixer kasi natin mga idol, medyo mahina yung effects. Pero mayroon naman mga mixer na magandang built-in effects nila. So maganda rin yung mic effects. So nakadepende lang din sa presyo ng mixer natin. Nakabase yung mga effects ng ating microphone. So ito lang idol, ang ginagamit ko na mixer na to ay 7 channel, ano. So pang nabili ko lang din ito ng 1.7. So kaya medyo okay lang din ang presyo pag sa sound natin ginamit, okay naman siya gamitin.